Rolly Magdalaga ay galing pang Cabucgayan, Leyte. Andito pala siya para sa kanyang nanay na ilang taon na po si nanay?
Seventy-seven po.
seventy-seven years old, at kaya niya gustong makahingi ng wheelchair. Andyan yung lagay niya, idol. Kasi nga naman dahil stroke uh, patient na to,
Oo. Oo nga, nakita ko papag. Iniga niya.
Opo.
kailangan medyo maayos-ayos naman yung higaan.
Saan po ngayon si nanay?
Nasa Leyte po.
Okay, eh paano niyo may padala to? Eh,
Kasi pumunta po ako dito dahil sa ano lang po, hingi po talaga ng tulong sa inyo. Kasi wala po talaga eh, walang-wala kami.
oh, na,
Kaya gumawa po ako ng paraan para makaano po sa kanya.
nakaka-touch naman. Sige po. So, ang kailangan niyo, wheelchair, saka foam, kutsyon.
Opo. Opo.
Pauwi ka ng Leyte pagkatapos nito.
Opo.
Anong sasakyan mo?
Bus lang po.
Ilang oras yun?
twenty-four hours.
Sige.
Visayas na kasi yan.
Approve.
Pwede ba ba akong humiling, sir? Mga kunting kahit mga gamot lang po.
Ano bang gamot na ininom niya?
Mga ano yun, yung gatas?
Sige, kung yun lang pala, yung gatas, wheelchair, saka yung uh, bed,
Oo, yung foam, yung kutsyon.
Opo.
at pamasahe mo pa uwi. Ah, ito na si nanay.
Diyan siya, oo.
Makausap natin. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Gulita.
Opo.
Nanay, nandito po yung anak nyo, si uh, Sir Rolly. Kausapin muna si Nanay.
Ma, di ako dire sa kuan sa Manila sa Action T V kay, kay Raffy Tulfo. Nangay og tabang para matabangan ta ka, malipay pud ka. <laughs> Ito lang ang daming paraan para matulungan kita kasi wala po talaga akong ibang maibibigay sa iyo kundi ito lang.
Oo. Hindi siya. Namigil ako, hindi ako.
Hindi po kasi gaano makamasanda yan, sir eh.
Sige. Ah, Nanay Gulita, akong bahala. Muhatag akong tabang para sa imo. Kanang mga kinahanglan mo din ha. Kanang wheelchair ba, gatas, og kama, og daghan pa. Dugangan ko ba? Sige, kausapin mo siya. Okay.
Ma, na natabangan na ta. Makakaw na kag maayo ayo. Kay naamay ka pagkaon na to hatag sa tuwa.
Ayun.
Mm, sige ma.
Ah, Nanay Gulita, ugma, dinha na si ah, Sir Rolly. Sige po, sir. Bukas, hatid ka namin sa bus station, kasama ng wheelchair, kama, gatas, at meron pa ako idadagdag ng mga grocery items.
Opo. Opo sir, salamat po.
At uh, konting pera para kay nanay, baka meron pa siya mga ibang kailangan, mga tambal, gamot.
Opo.
Sige, kami nang bahala.
Salamat po.
Ayusin natin yung bukas na bukas. Okay, sir?
Opo.
Po. Sir Rolly, kumusta?
Kulang po.
Okay. So, ito na po yung request ninyo.
Opo.
The wheelchair. Ito po yung foam. At yung sabi niyong gatas, mas maganda ho ito.
Opo.
Maraming vitamins. Kaya ito pong binili namin.
Salamat po.
Dahil mas uh, high quality. <laughs> Sabi nila.
Opo.
Ayan. At saka, panggastos mo.
Opo, sir. Salamat po.
Ito, sampo. Sige.
Salamat po.
Okay. And uh, Mau, eh, sa pamasahe para hindi magalaw yung ten thousand niya, eh, ito yung pamasahe.
Opo, sir.
Magkano ba yung pamasahe papunta doon?
One eight daw, sir.
One eight po.
Tama po.
Opo. One eight po.
one eight? Okay. Bibigyan kita ng two thousand. Dadagdagan ko ng five hundred. So seven hundred yung bao niya. Para pangkain-kain niyo ba sa kalsada?
Opo, salamat. Opo.
Oh, eh, gusto natin siya ng biskwit.
Thank you po. Maraming salamat po.
Okay. Sige, yan. So, meron kang one thousand seven hundred na pwede mong pangkain saka pambili ng mga pasalubong.
Hmm, salamat po.
Opo.
O sa kanya yung one seven, bahala na siya. Okay na po tayo.
Opo.
O, ibulsa mo na yan, baka mawala yung pera mo, baka madukutan ka. O, eh, wala bang lock?
Meron po ito.
Hindi, ganito gawin mo. Paghiwalayin mo.
Opo.
Turuan ko kayo.
Ah, hatiin po.
Ito, ituro ko to sa mga manunod natin. Huwag niyong ilagay sa isang bulsa para kung sakaling dukutan ka rito, meron ka pa rito.
Opo.
Hatiin mo. one, two, three, four, five. Dito ilagay mo ito.
Opo.
Di ba? Meron kang limang libo dyan. Sige, sara mo.
Mm, salamat po.
Tapos ngayon, one, two, three, four, five. Oh, di ba? Pinaghati mo.
Okay, salamat po, sir.
Tapos yung matitira na seven hundred, dito mo na ilagay. Okay na tayo?
Salamat po, sir.
Alright.
Maraming salamat.
Sige, kumusta na lang sa nanay mo. Salamat sa pagpunta mo rito.
Salamat po.
Ha?
Salamat.
Oh, hindi, walang problema yan. Eh, ako nga dapat magpasalamat sa iyo dahil sa binigay mong tiwala, eh, malaking bagay ito sa amin. Uh, na-touch nga ako nung malaman ko na bumiyahe ka pa rito para pumunta sa programa namin. Okay? Walang problema. Sige, halika.
Okay naman yung tulog mo kanina. Kagabi.
Okay na po, malamig na eh.
Chinek mo sa hotel.
Yes, sir, opo.
Salamat po, sir.
So, dali mo muna sa, sa, kantin sa baba.
Sa kantin po, sir. Bago po kami.